Isang magandang araw po sa ating lahat. At ngayon po ay araw ng linggo. Happy Sunday sa ating lahat. At isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At makulay na araw po ng linggo sa ating lahat. So, ang video po natin ngayon tungkol po dun sa aking kalamansi na inuubos yung dahon ng kanyang mga sanga. Lalong-lalo na dami po niyang bunga, pero nakapag-harvest na po ako. So, ulit po kayo, hanapin po natin yung naninira sa kanyang mga dahon. So, ulit po kayo, samahan niyo ako mga idol. Guys, huntingin natin itong naninira dito sa ating mga tanim na kalamansi. Ayun o, kung nakikita nyo, nauubos yung kanyang dahon. Dami pa niyang mga bunga. Ay, yung iba nalalaglag oh. Ayan oh. Sayang. Kasi nga merong uod sigurado to. Ayan oh, dami na niyang na ubos na dahon oh. Ngayon ang aking aso, pasensya na po. Ayan, pati yung aking ampalaya, nalagyan na itong aking kalamansi. So bali ito guys, ano to, yung grafting, yung nabibili natin na tumutubo na. Ayan, ganyan pa lang siya. May bunga na. Ayan, at ito na i-transfer na natin sa lupa. Ayan o, tingnan nyo kanyang mga bunga, ang ganda pa oh. So hanapin natin. Ayan o, dami niyang nasira no. So hanapin natin kung nasaan siya. Ayan o. Ayun guys, nakita ko na. Nito. So ayan guys, ito oh, kung nakikita nyo to, ang kulay na to, yung kulay green. Kasi talagang hindi mo makikita dahil nakikikulay siya sa mga puno na inaakyatan niya. Ayan, kulay green. So kailangan natin itong tanggalin. Ubusin niya lahat itong kanyang dahon. Sayang naman itong ating kalamansi. So guys, ito siya oh. Ayan oh.
Ito yung ating peste na nag-uubos sa mga dahon ng ating pananim. Nakakapagtaka lang itong dahon ng kalamansi, napaka ano na yan. Kumbaga may amoy, may lasa, pero sila gustong gusto nila. So ano kaya magandang paraan o pamuksa sa mga ganitong mga parang ano siya, hindi naman kapatid ng uod eh. Ayan o. So magigagawin na lang natin, patayin na lang ito para hindi niya maubos yung dahon ng ating kalamansi. So kahit na ano ganito, nakakaawa din. Dito ka muna, lalagay ka lang dyan, gagawin na lang kitang pataba. Sorry. Ayan. So ito pa yung ating mga ibang pananim mga idol. Ang laki na ng aking malunggay. Yung ano ito, yung imported na malunggay na mahaba ang bunga, na tagwa 1 meter ang haba. Ayan, o, makapitas ka lang, pag nagbunga 5 piraso, pwede na mo nang ulamin. Tapos itong ampalaya natin, ayan, o, ang dami pa niyang bunga. Kaya lang hindi siya masyadong humahaba dahil sa init ng panahon. Nadadaig sila ng init. Kaya yung mga bunga nila nababansot. Ayan o. Pero mahahaba po yan, yung Santa Rita yan, yung na variety. Tapos itong, hello, ito palang mais natin, no. Ayan o. Nagbunga rin sila kahit na walang gamot na nilalagay dyan. Talagang tumutubo sila. So ayan guys, oh, ang dami pang bunga ng ating ampalaya. Nung isang araw nakakuha tayo dito na yung mga dahon. Ginisa natin sa sardinas, ang sarap. Kaya maigi yung may tanim tayo mga ganyan. Ito yung aking mga mais, oh. Dami na nilang bunga. Ito. Ayan, oh, ang dami pang nakasulpot na maliliit na bunga ng ating ampalaya. Hindi ko masyadong inubos yung kanilang dahon, baka magtampo. Kasi ayaw din nila yung nadadahunan o nakakalbo. Kaya kung may tanim tayong ganyan, huwag niyong ubusin yung kanyang dahon, baka magkulot siya. Yun ang sikreto ng doon maselan yung mga ampalaya.
Tapos ito naman yung aking nakahang na talong, yung sabi nila bonsai ito. Maraming bunga daw pag nagkabunga. Ayan o, tatlo sila. Ayan, binili natin ng mga buto niyan sa Wilcon Depot na malapit sa amin dito. Yun. Yung aking mga mais, oh. Kaya ito nakahang mga idol kasi ayaw kong ilagay sila sa lupa dahil aakyatan sila ng puno, mangingitlog dito sa mga ganito, yung mga langgam, yung white aphids na sinasabi. Kaya ito malinis, wala siyang langgam. Sinabit ko na lang dito para ma-safety natin. Kasi pagka kinapitan ng langgam yung talong, magkukulot-kulot na yung dahon. So mas maigi na silang nandito. Pero gusto ko sanang ilipat para yung ugat nila maka-expand sa lupa. Kaso nga lang ang langgam yung ating kalaban. Kaya pati mga bulaklak nila sinisira pagka napuno na ng langgam o yung kuto o white lice. White lice. White apid. <laughs> White lice tuloy. Ay, siguro to may laman na to. Yan. Nagsibunga din silang dami. O, yung iba maliliit pa lang. Ayan o. Yun. Tapos ang nasayangan ako dito sa upo ko. Ayan o, namatay. Sayang o. Baka sumobra naman sa ulan o sa tubig. Ganyan kaselan ng upo. Pero meron pa tayong natitira, ayun o. Sana hindi na siya, mabuhay na siya. Ito namang okra eh. Ayan o, nalingat lang ng konti. Ang tanda na kaagad. Hindi ko napansin. Ito guys, oh, kasama pa rin ng isang nakasabit. Tinanim ko naman ito sa paso. Ayan. Nakasurvive na siya sa init. Ayan, maganda na siya oh. Tsaka gusto pala ng mga talong, talagang lubog na lubog sila sa lupa. Yan ang gusto ng mga talong na pag nagtatanim tayo. Gaya nito, nirepat ko. Kasi kanyang taniman ito nasira na. Tsaka maliit lang. So, dito natin ilagay sa malaking pwesto. Tatanggalin na lang natin dito para hindi siya akyatan ng langgam.
Ito yung sinasabi ko, pagka inakyatan na ng langgam ng santalong, ayan, nagiging ganyan ang itsura. Nagiging kulot. Ayan, katatanggal ko lang yan ng mga white aphids kanina. Hindi sila lalaki. Ayan, meron pang natitirang mga puti na yan, oh. Kung nakikita nyo. Yan ang nagiging sagabal sa isang puno o talong. Pagka meron ganito yung iyong talong, wala ka ng pag-asa. Ayan, oh. Mga white aphids ang tawag dyan. Kaya tinatanggal ko yan kada may nakikita ko nangingitlog na langgam. Kaya ayaw ko yung mga nakapasuko na nasa ilalim lang. Kasi ngayon, pag naakyatan na ng langgam, wala na. Kaya tatanggalin ko ito mamaya, ililipat natin banda doon. Or else, gagawin na natin ngayon. Ilipat na natin. Ayan. Para mabilad naman siya sa araw. So ito buti walang langgam. Ito matagal nang nakatanim. Ay, meron, no? Ito guys yung sinasabi ko. Yan, oh, ang dami. Oh, pinupunta rin nila yung talbos tsaka yung mga bulaklak nila. Ayan, oh. Yan ang white aphids. Kaya patayin natin para ano, mamunga uli. Buti nga gumanda to ulit. Dati halos gusto ko nang bunutin itong mga talong na to dahil ano nga, parang mamamatay na sila. So ngayon, ayun, nakapag ano pa sila, oh. Nakasurvive. Gumanda uli yung kanilang dahon. Ito, dito sila nagsisimula eh, dito sa sili na to. Ayan, itlog ng mga ano to eh. <clears throat> Itlog ng langgam na pula, yan o, kadami. Dapat matanggal yan. Kaya tingnan mo, pati sili ko namamatay oh. Tapos ang pinakamainam dyan, nagdede dito ang aking mga alaga, oh, nandito pala sila. Ang aking simuning.
Ayan o. Oh. May bunga na yung ating patola. Sa wakas, nakapagpatubo na ako ng patola at ngayon may bunga na siya. Ayan, sana matuloy ka. Huwag kang mababakong sa Kapampangan. Nag-uumpisa na siyang mamunga, guys. Ayan lang kaganda ng tinanim pag may tinanim tayo. Tapos ito naman, ito yung katuray. Yan, kumuha ko doon sa isang puno. Yan, tinusok ko lang dyan, tumubo na. Oh. Kasi masarap yung bulaklak nito. Kahit ilaga mo lang, mahusay daw sa pag high blood. Bababa daw ang iyong BP pagka kumakain ka ng ganito yung kanilang bulaklak. Yan yung katuray. Hoy, ba't kayo dyan? Ha? Ha? So ayan guys, yung ating video for today. Pagkalinggo, dito tayo sa halamanan natin. Tingnan natin yung mga pananim, kung ano yung nasisira. So maraming maraming salamat po. Yung pong hindi pa naka-subscribe sa aking channel, baka naman po paki-subscribe nyo na po at huwag nyo pong kalilimutin yung bell button para updated po sa mga video na aking ina-upload araw-araw. So maraming maraming salamat po. Happy Sunday po sa ating lahat.